Kunin mo na. Kunin mo na.
Pwede naman yun ah.
Ayan, nagluto si Ate Mary ng paksiw na bangus.
Yung iba, naluto na yung ampalaya niya?
Hindi pa.
Ano, ilagay na lang dito.
Hindi pa. Ayan, magkasama kami dito.
Yung ano?
Gabi.
Hello.
Gabi na po dito at ngayon na kami kakain kasi uuwi din ito sila mamaya.
Oh, pagtapos kumain, hintay amo, tapos uwi na.
Pumunta. Oo. Uwi na kasi nag-attend lang daw ng kasal yung mga amo nila pero maya-maya uwi na rin daw sila. Ayan, paksiw. Oh, alam nang mainit.
Hinawakan pa.
Hinawakan pa.
<laughs> Ganun yung Pinoy.
Napaaw. <laughs>
<laughs> Pag Pinoy, ganun. Tapos alam ng mabaho, <laughs> hindi pa. Amuyin pa.
Aamuyin pa. <laughs> Ganon talaga.
<laughs> Pinoy talaga.
Nakakamiss din si Ate Rose. Kami-kami na lang andito. Ngayon na kami kakain. Kasi aalis silang dalawa, si ate tsaka si Ems.
Sino?
Ano yan?
Hoy! Kawawa mo siya, ano?
Masarap to, te, pag may yung parang may tubig ba? May suka.
Sabaw, sabaw. Wala na. Ayan, oh, sa ilalim, oh.
Kunti lang.
Kunti lang man nga yan.
May toyo.
<laughs> Ay, ay.
No.
Ay, andoon sa bahay.
Ano? No.
Ayun, toyo, oh.
Gusto ko magkape tuloy.
Magkape, hindi ka pa kumain.
Nauna.
Sasabay mo?
Masarap kasi yung kape daw isabay sa ano, habang kumakain.
Ano kaya, no?
Yun lang.
Asan naman kasama mo?
Hindi yan sasama kasi uwi din kami.
Hmm. Anong oras kayo uwi?
Sabay kami ni Mili.
Sabi nga ng nanay ko, mga eight daw eh.
Sabay kami kasi sabay sa sasakyan lang kami.
Oh. Naglagay-lagay pa ako ng ano.
Kaya yung naiwan doon kat sa bahay.
Walang ginagawa.
Wala.
Sino?
Sama ko.
Mga itim.
Paano yung reklamo mo sa Facebook ah? Nangyari?
Eh, totoo naman kasi. Uh, di ba nagsalon sila kat?
Ayoko yun sa akin.
Mm.
Di ba ako nagbantay? Mula seven thirty hanggang twelve thirty.
Sabaw sa akin.
Nagbantay ng bata.
Madaling araw na silang umalis.
Kinab- tapos kinabukasan, hindi nagtrabaho silang dalawa, nagparty-party doon sa kwarto.
Sino?
Yung dalawa kong kasama, ako lahat-lahat, nagbantay ako, akita yun ng, katu- ng driver tsaka tsaka tagaluto at sunod ng sunod yung bata sa akin kasi ako nagbabantay.
Hmm, tapos? Sabaw oh.
Kuha ko ng pagkain, bigay ko dun sa Majilas.
Mm.
Alam yan ng amo ko, Kat. Tapos nagsabi pa ako na, ba't niyo tawagan yung ano, kasama ko?
Mm.
Tapos, yung, tapos bihisan yung bata doon.
Dapat, dapat, dapat nagparty-party sila kung, kung ano, nung tapos ng trabaho.
O, sabi ko nga sana, nagparty lang sila. Kung tapos na yung trabaho, bakit nasa taas?
Mm.
Bibili ko dito.
So, buong araw kat, hanggang gabi kat, nine thirty kat.
Bayaan mo na, makakauwi ka na rin. Kunting, kunting, kunting ano na lang, kembot na lang.
Kailan nga uwi ko? Kailan ka uwi? June nine ako eh.
Kunting kembot na lang, makakauwi ka na.
O kaya nga. Sabi ko kaya kaya namin pag hanggang makauwi.
Hmm, ano na ulo? Takbo kagad dito si, si Lumia, hindi pa yun, hindi pa ako nakita nun eh. Pag makita ko nun, nakangiti na yun.
Tapos sabi ng itim kat oh, bakit daw hindi ko sila pinapansin? Sabi ko, kasi daw nagpasalon daw sila.
Hmm.
Yung rason nila, bakit ko daw sila pinansin? Sinagot ko, wala akong pake sa, sa, sa salon nyo. Ang importante trabaho.
Yung trabaho.
Sino nagpa-straight ang buhok? Sino?
Yung dalawang itim.
Ano, nagpaayos sila ng buhok?
Mm. Tapos sabi ko, hindi ako na, nainggit sa inyo, pasalon-salon nyo.
<laughs> Paano yung mga mukha nila pinaayos nila?
Sabi ko, ang kinainisan ko, trabaho, trabaho nyo napunta sa akin.
Pauwi na pala sila. Uwi, umuwi na sila.
Hmm.
Yung dalawang itim?
Hindi ah. Nagpasalon lang yun eh. Kasi party-party, sabi nga ng itim, hindi ka umiyak.
Oh.
Kung ako lang, kung pareho kami ng itim, hindi ako papayag na pumunta sila salon. Sabi ng itim, kalahi ba nila ka? Ba, may trabaho? Trabaho niya bang bantayan ng bata?
Kaya nga, kaya nga.
Ibigay niya sa'yo? Kung ako itim, sabi niya, kung kasama ko sila, hindi ako papayag.
Mm.
Sabi niya.
Mm.
Em,
Sarap ng palaya. Pumutla, pumutla na ako sa gutom.
Dapat kumakain kayo.
oo nga.
Arba biryani akel, mami boli Mubarak diri akel.
Kung minsan sa sobrang gutom ko, minsan nawawala ng malay.
Uy, mapig Barak, taali akin. <laughs> Barak, taali, sorry.
وين وين راحت؟ ما
Ya, baby, taali.
ما في ما في واحد من
ما في.
Alfia.
عندك.
Alfia, taali akin.
ها؟
Taali akin. Wala. Ah, tama.
في نفر ما في شغل فوق؟
في واحد فوق هذا واحد كمان ما
Ano ka mama? Tama. Ulo.
Mubarak, ikaw tsaka ako na lang daw yung naiwan dito.
Kaya nga eh.
For how many years? Kami na lang daw <laughs> naiwan. Kasi wala na si Ate Rose.
Mubarak, I need
عشرة؟
ten years.
Wala na si Ate Rose.
No.
ten years. Pag mag-renew ulit, ten years.
Ikaw din?
Pareho lang kami pero nauna lang ako sa kanya ng buwan.
Galing?
Dumating ako at yan.
Ay, sana all.
Pareho lang kami ng ten years. Tayo lang talaga yung matitibay, ate.
كاتلين كاتلين ديته؟
Ha?
You family.
Asa, asa.
Same, same. Anna first, but then Mary.
Ah.
Ayan.
Sana all na lang sa mga tumatagal. <laughs> Na may na.
Kahit pa paano okay naman din yung mga amo. Kahit buwisit, pero okay lang. Nang money, money, money.
Huwag mo i-post yan, meron pa sa bulsa.
Fulus, fulus, fulus. <laughs>
Alam ko na yan, ah!
Kailangan ng fulus, fulus, fulus. Thank you, Ate Mary, sa paksiw.
Ako, kahit hindi na ngayon magkapulos, kay akong amo walay pulos.
Maganda, maganda yung payong ko pa.
Okay lang sana magkapulos kung amo mo may pulos.
Yes.
Ay, yung akon, may pulos.
True lalo.
May adjustan pala siya, no?
Uh,
Oo.
Adjust.
Hindi mo siya hinugas.
yan, nabusog naman.
هذا بكتيريا، هذا بكتيريا.
Yeah. Lazim, every one week. One week, lazim change.
Nasa Jess, bakit?
Lazim change.
Bakit muskila ada mama?
Yeah.
Win hada, win
ماما مشكلة
Ka-
hada
ثورة ثورة خلاص.
kaliwali, kaliwali.
aywa.
تقولي ثورة ثورة خلاص.
Badin fi bak badin fi bakteria kaliwali.
ماما ما يريد بكتيريا.
Ah, kaliwali aswang.
ماما يريد بكتيريا.
Ulaw man pa na sa atin, uy. Post ganun ni Kaki bakit?
Yeah.
Oo, oh,
Pag YouTube na sa YouTube.
Me- memory ito pag ano, pag tumanda na tayo, pag tumanda na ako, pag umalis na, may papanoorin ako.
pag, pag umalis na, pag umalis na.
Kaya pa. Si Mubarak na yung banner ko si Mubarak, Mubarak.
Diba?
<laughs>
La, no need. Ano nga tayo? Pang, pang ano ko? Pang ano ko? Huy!
Ha?
Yeah. Ate, Ate Iris! One. Ate! Pasaway tayo ito, Ate Mary. One, two, three. Mutago pa. Thanks.